Samahan niyo ko ulit sa aking trabahong, ito yung araw-araw din. Trabahong, ito yung routine na ginagawa ko rin dito. Samahan niyo ko ngayon sa pag-garden naman. Kaya para makita niyo kung anong gagamitin ko sa pag-garden. Ito, para sa buhok pwede rin.
What?
O pelo si pwede. Ito bago to eh, bagong bili ko to. Ngayon lang kasi sira yung ano ko, yung isa. Hindi ako makatuloy-tuloy kahapon ng pag-garden dahil wala akong gamit na ganito. Kaya may bago na ako. So testing natin to ngayon kung okay ba to. Matalas nga ba to siya. Hello Philippines! Hola España! Oh, good morning! Ang ganda ng weather. Wala na siyang yelo. Tapos na yung pagyeyelo. Kaya lang yung lamig nandito pa rin kasi winter pa naman kami ngayon. Nandito pa rin ang lamig. Kaya okay lang to. Ito yung maganda magtrabaho kasi di ka papawisan tapos hindi ka mainitan. Ito yung gusto ko magtrabaho ng ganito. Sa lahat na magtrabaho ako yung pinapawisan ng husto tapos ang init, ayaw ko talaga. Kaya pag ganitong tiempo na winter ang ginagawa ko, banatan ko itong nasa labas na trabaho para pagdating ng summer, hindi na ako masyadong exposed dito sa araw dahil hirap na eh. Baka mangitim. Mangitim yung mukha ko. Nako po. <laughs> Ang hirap pag mangitim. No? Ang gusto ko mangyari is, kailangan ilabas ko to. Itong borde niya. Kailangan ipantay ko to siya dito kasi parang nakaganon eh. Naka-slide siya. Kaya gagawin ko to. Tabasan ko to dito hanggat makita yung itong borde para maganda tingnan. Matagal nang gusto ko itong gawin, kaya lang wala akong time talaga eh. Kaya dito sa kabila, naumpisahan ko na kasi ito nung pangalawang araw ko na to kahapon. Pangatlo ngayon. Kaya gusto ko mangyari ganito rin. Ito yun, oh, labas siya yung borde na yun. Kaya kailangan atras sila doon para pag dumahon to siya, di na to slant na ganun. Nakaslide na ganyan. Straight na to siya. Ganyan na gagawin ko. Kaya samahan niyo ako.
Umpisahan ko na to. Habang tingnan natin kung yung gunting na to kung gaano katalas. Yung sinabi ko nga kanina, talas nga ba to o ano ba? Sige. Sige, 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 sige. Alright. Oh, empezar. Wow. Vámonos. Empezar. Oh. Na, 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 na. Yes. Corta muy bien. Estoy aquí, aquí. Qué bien corta. Muy bien, muy bien. Ang ganda ng putol talaga niya. Sige. Vale. Seguimos. Ang ingay sa kabilang ano, <clears throat> sa kabilang farm, yung namutol ng mga kahoy, yung sa linya, yung tawag niyan, pang chimney. Nangunguha yan sila ng kahoy na namumutol, kaya ang ingay. Narinig, layo yan eh. Kaya narinig ko rin dito. Kaya tuloy tayo. Paggupit ng halaman. Tuloy tayo. Let's continue. A ver. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver. ¿Dónde voy? ¿Dónde voy? Hola. Let's continue. Hello.
Yun na, tapos na. Naputol ko na yung ang mga halaman na to na dapat ko, yung gusto ko mangyari. Kaya papakita ko sa inyo yung finished product. Mula dyan, yan yun. Yan na yung finished product natin. Ngayon, ligpit natin yan sila para malinis tingnan. Natin dito. Okay na yan. Tapos mamaya pag nalinis yan, pakita ko rin sa inyo para wala kayong reklamo. Ano ba naman yan? Okay. Malinis na sila. Kasi itong nakarang araw, ito na yung ginawa ko dito. Yan, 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 yan. Diba? Yan yun. Okay ka lang dyan? Ha, guantes, okay ka lang? Bastos mo ah. Bastos ka. Bus mo ako, ginaganyan mo daliri mo. Bastos ka. Gamitin natin pag tanggal ng mga dahon na tinanggal ko. Ito yon. Yan o. Diba? Ito yung taga-bura. Ini-imagine ko lang opisina trabaho ko ah. Ito yung ginagamit ko pang bura. Ito naman yung snowflake. Snowflake to ha. Ito yun. Tapos ito yung mouse ko sa laptop. Ito naman yung truck na magdi-deliver niyan. Ako yung driver niyan. Sige, ligpit muna natin to. Umpisa na tayo. Magbura ng mouse. Gamitin ko itong mouse. Up. Up. Eraser.
Karga na tayo, magkarga, magkarga na tayo. Kamyong! Hirap! Almost done. Tapos na yung opisina natin. Malinis na. Ngayon, iikot ko to dito sa ginagawa ko kanina. Iikot ko yung camera para makita nyo na linis na talaga siya. Para walang daya. Dito yun tayo nagsimula. Ito yun. So, wala na siya. Linis na. Nasa truck na yan. Okay. Tayo, sa kabila pa din. May aninong negro. Shadow negro. Okay. Tapos dito sa truck. Ito sa truck ko yan. Tayo kami, ayan na. Nakakarga na. Ito na yung second load ko. So, gwapo na garden. Ayan. Ito yung sign pin ko. Eh, kanina yung mga gamit ko, mga eraser, yan. Ay, ito pa yun. Para pahinga na sila. Ito yung garden na finally na tapos ko na rin siya. Okay. So, tapos natin to. Tapusin natin to. Uwi na tayo. Deliver na tayo, deliver. Para kung natitinda ng ice cream nito eh. Okay. Ultima. Last load. Ah. That finish. <laughs> Okay, natapos na tayo mag-garden. Maraming salamat sa pagsama. Huwag kalimutan i-like ang aking video kung nagustuhan nyo. At saka subscribe na rin. Ganun pa rin, shout out dyan sa Bohol, Negros at saka Maynila. Ingat po lahat. Bye-bye. Te quiero España. Adios. Hasta luego.